Stray feeder couple na si Rommel at Theresa patuloy na nagbibigay ng buhay at pag-asa sa mga stray dogs. Marami naman ang natuwa at na-inspire sa kabutihang loob ng couple na nagbibigay ng pagkain sa mga stray dogs. Nagpatuloy na ang kanilang inisyatibang ito hanggang sa madami na silang aso na napakain at nabibigyan ng pag-asa mula sa kanilang mismong sariling pera. Ilan pa sa stray dogs na kanilang natulungan ay kinuha na rin nila para alagaan at bigyan ng maayos na tirahan. Talaga nga namang kakaiba at kamangha-mangha ang ginintuang puso ng couple na ito. Kaya naman ngayong umaga, kilalanin na natin ang live ang couple na si Theresa at Rommel dito lang sa Sunshine Stories. At kaugnay nga niyan para ibahagi sa atin ang kanilang journey bilang stray dogs feeder ay makakasama natin live dito sa studio sina Tere Quilatan at Rommel Quilatan. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Theresa and Rommel.
Good morning po.
Morning po.
Okay, unang-una, paano nag-umpisa ang inisyatibong ito?
Actually before po kasi nagpapakain na talaga I mean yung mga 'pag sa restaurant tas may mga tira-tira kami, sinishare namin dun sa mga dogs in the area. Pero nung nag-start po kasi yung pandemic, parang lockdown po yun, naisip namin paano yung mga strays na nagde-depend doon sa mga tira-tira sa restaurants, kasi even yung mga trash cans ay walang laman dahil nga po sarado yung mga establishment. So we just started feeding parang once a week lang, tas nagustuhan po namin, tas nagtuloy-tuloy na po siya.
So I'm curious, anong pinapakain nyo dun sa mga stray dogs? Dog food ba ito?
We prepare po home cooked meals po, pero for dogs po 'yan.
Oh, wow.
Bale boiled chicken lang po siya and then, with dog food, of course, and hinahaluan po namin sila ng mga nutritional ingredients po like moringa powder, VCO, yun po.
VCO.
Dog food, chicken, and rice po yung niluluto namin for them.
Okay, anong pinakamalaking hamon ang naharap ninyong dalawa sa pagpapakain ng mga stray dogs and stray animals?
Actually, ongoing po kasi yung mga challenges eh. Kasi nandyan yung cruelty, nandyan yung impounding. Pero ang pinaka-challenging po for us is yung everyday na pupunta kami sa lugar. Kasi regular strays, may mga strays po kasi na regular naming napapakain. So yung emotional na parang yung emotional part na wishing na tuwing babalik kami dun sa place, sana kumpleto sila. Tapos isa pa sa pinakamahirap dun, yung pag-uwi, yung kailangan namin silang iwan uli. After namin silang pakainin.
Pero hindi ba kayo natatakot na baka kagatin kayo? Kasi usually ang mga stray dogs and stray animals medyo takot rin sila sa tao. Pag lumapit nga naman minsan parang takot din sila, so therefore kakagatin ka. May ganun ba kayong experiences?
Ano po, actually lagi po namin, yan yung question na laging natatanong sa amin. Pero ang sinasabi po kasi namin, if you know how to read yung mga body language nila, o kaya you also respect yung kanilang personal space, hindi po sila aggressive at all eh. So we just have to respect and understand them. Tsaka Ano rin po kami, meron din po kaming pre-exposure vaccine. So, yun.
Ah, so kumbaga protektado kayo.
Yes.
Yes.
Pero I would think medyo parang dog whisperer <laughs> ang dating yung dalawa, tama ba? Kasi kaya niyo intindihin yung mga ano eh, yung signs nung ito na, magagalit na yung aso or okay naman yung aso.
Siguro po through experience lang po, natutunan namin silang kilalanin po and makinig sa mga gusto nilang sabihin sa amin.
Pero so far po, after siguro po mga 4 years na kami nagsi-stray feed, never po kami naka-encounter ng aggressive talaga. Kasi makikita talaga sa videos namin na mababait talaga sila. Minsan lang defensive sila pag for example naka-encounter sila ng cruel person. Pero makikita niyo po talaga na mabait eh. Kung iintindihin niyo po sila, ano lang, gusto lang nilang humingi ng pagkain. Kapag bigyan, pakainin mo sila like 2 to 3 times, makuha mo yung loob nila, nagwawag na agad yung tails nila. So, yun po. Kaya
Ayun ba yung sign nun? Pag nagwawag yung tail, ibig sabihin friendly na sila sa inyo?
Tsaka hindi po kami nagpipilit na hawakan sila. Hinihintay po namin sila na maging ready or sila yung mag-o-offer na hawakan. So, yun lang naman po yung ano din eh, respect them and understand them.
Oo. Okay, sa mga stray dogs na natulungan nyo, para sa inyong dalawa, ano pinaka-memorable na experience nyo na talagang tumatak sa inyong puso?
Ikaw?
<clears throat> Meron pong one time, bali, nagkaroon po ng impounding doon sa area na pinapakainan namin. <clears throat> Bali, doon po, pagpunta po namin sa area, habang nag-impounding po, ito pong si Ollie, yung dog po na pinapakain po namin more than a year na, which is, pero nasa amin na po siya. Siya po yung una na sumalubong po sa amin nung time na yon during the impounding incident po. So nung time po na yon, si Ollie po, binuhat po namin agad siya papunta sa sasakyan namin para maitakas namin siya dun sa mga nag-impound.
Oh, wow! <laughs> Okay.
Opo. <clears throat> And then from that moment po, si Ollie po, during that impounding day po, kasama po namin siya sa sasakyan habang nire-rescue din po namin yung mga ibang na-impound doon sa area, sa barangay, sa pound.
Adventure.
Kasama po namin si Ollie. And then hanggang pagbalik po namin doon sa area, binalikan po namin yung mga puppies ni Ollie kasi buntis po siya, nanganak po siya doon nung time na yun eh, days before.
Puppies.
So, binalik po namin siya sa area, hinayaan po namin siya maglakad doon sa place para mapuntahan yung mga anak niya, mabalikan yung mga puppies niya. Yun po yung, bali isang araw lang po lahat yun nangyari. And then, nauwi na po namin si Ollie, sinama na rin po namin yung puppies niya.
Oh, wow! So ngayon si Ollie and the puppies nandun sa inyo ngayon?
Tatlo po yung puppies niya. Yung isa naiwan sa amin kasi ginost po <laughs> kami nung adopter. Pero yung dalawa po napa-adopt na namin.
Oh, pero si Ollie is still with you.
Yes, yes po.
Wow naman. So talagang memorable nga yun. Pero sa mga nanonood sa atin ngayon dito sa RSP, no, ano ang payong maibibigay niyo sa kanila sakaling gusto na nilang tumulong sa mga stray dogs?
Ano po ba?
If you want to start helping po, especially kunyari yung stray feeding and you don't know kung paano magsimula, pwede pong you can start in your own community lang or doon sa lugar ninyo, pwedeng pakain kayo ng isa or dalawa, mag-share kayo sa kanila. One dog at a time, pwede rin yun. So hanggang sa makakaya, kung meron, kung blessed ka naman and then you're willing to share, maybe you can share it doon sa mga unfortunate strays nga po sa paligid. And number one po, like I mentioned a while ago po, parang ang pinaka-trick naman po doon is para rin safe kayo and also safe yung mga dogs. Kasi nga pag may nangyaring masama, sila yung masisisi.
Oo.
Just make sure na i-respect nyo po sila or i-understand nyo rin or basahin nyo rin yung body language nila.
Oo. How about you, Rommel?
Yun po, we can always start po on our own in very simple way po. Like paglalagay lang po ng tubig sa labas po. Lalo na po ngayong mainit yung panahon. And kahit po dog food, mag-iwan po tayo sa labas ng bahay po natin. Kasi yung mga strays po yan, palakad-lakad lang po yan eh. Pagala-gala lang po sila. And talaga naghahanap po sila ng makakain. So kung may makita po silang source of water, malaking tulong na po sa kanila yun para ma-survive nila yung everyday challenges sa buhay po nila.
Okay, anong plano niyo sa hinaharap para lumaki pa itong advokasya ninyo?
Actually, for now po, ang goal lang talaga namin is to continue. Kasi ang pinaka-advocacy namin to inspire people na kahit hindi ka rescuer or wala kang shelter, kasi kami po, wala naman talaga kaming shelter. We would just feed them, take care of them in the streets, and then we post them for adoption. So hanggang kaya po namin at blessed kami, tuloy-tuloy lang po yung paggawa namin ng tulong.
Bago tayo magtapos, na-curious lang ako, ilan ang mga aso meron kayo sa bahay niyo? Marami ba?
Ano po, so far po, walo, walo, na?
8, yes po.
8.
8 po. Pero mga,
We have 8 dogs po na rescue po.
opo, tas 78 na pa-adopt from the streets to homes.
Wow, 78.
Yes, po.
Apo, straight from the street po yan na.
Wow.
Tapos dinahatid po namin sa homes ng mga adopter nila.
Wow, ang galing niyo. Saludo po ako sa inyong dalawa. Thank you very much sa pagbabahagi sa amin ng inyong storya. Rommel and Theresa, sobrang na-touch kami ngayong umaga sa inyo. Maraming salamat.
Thank you din po.
Thank you po.